Dito kami pumesto sa may electric fan. Gusto daw nila sa electric fan. <laughs> Ayan. At mukhang may banda rin pala rito. Mamaya siguro kung medyo late kayo pupunta. Pag dumadaan ko kasi ko rito, tambak ng sasakyan dyan sa labas at puno yan sa sasakyan. Pero dito pala sa likod, may parking space pa rin sila. Madalas ko nadadaanan to pero ngayon lang talaga nakapunta rito.
Malinaw eh. Lahat. Ay, oo nga. Ayun.
O kaya doon, baka may mali, baka ano doon, may mas malinaw na ano, menu.
Bakit ganito yung
Ha?
Kaya ikaw na makipag-ano doon, usap kung anong ano mo. Ay, ganun pala yung seafood nila, Pam.
Ano?
Special garlic butter, sinigang na hipon, crispy calamares.
Oo.
Ganun lang pala yung ano ng seafood nila.
Mga katods, andito kami ngayon sa LOGBIS Food Park. Dito namin gaganapin ang birthday ng panganay kong si Angel. Dati talaga naghahanda kami sa bahay, pero itong mga huling panahon, lalo na naging, nung naging vlogger ako, minamatbuti na namin kumain sa labas kaysa sa bahay.
Chicken? Chicken.
Kasi unang-una, para, alam niyo na, para added content din.
Saan pala yun?
Kaya sa mga kakain na dito sa LOGBIS Food Park, ano lang, halos ten minutes away lang muli, mula sa amin sa Towerville hanggang dito.
Spaghetti? Nasa bahay ang P T, nasa bahay, wala dito.
Ganun lang ko siya kalapit.
Ay, naku.
Dapat talaga, punta kami ngayon sa S M Fairview, kaya lang napaka-traffic na, kaya minabuti namin dito na lamang ganapin yung birthday celebration niya.
May chicken sa bahay, saka P T. Gusto mo pa P T? Baka P T.
Anong masasabi mo ngayon sa birthday celebration mo?
On the spot to ah. Sandali lang.
<laughs>
Siyempre masaya ako. Thank you.
At ilang taon ka na ngayon?
Secret. Hulaan nila.
Sarado, walang labis, walang kulang.
<laughs> Anong masasabi mo ngayon, Dadin? Kakain na naman tayo sa ganito.
Happy birthday.
Ay, inom na lang daw siya.
<laughs>
Si Papa kasi on the spot.
Happy birthday, Tata.
Ay, naku, pinicturan din ako nung isa.
Ay.
Hindi na namin siguro abutin yung banda rito mamaya. eight P M daw magsisimula yung band dito. Sayang. <laughs> Kaya pala pag dumadaan ako rito, pag mga ganong oras, ang daming tao. Ayan, kung napapansin nyo po, yung mga sasakyan, masyadong mabibilis.
Hindi, kasi mabubusog kayo. Tama mamaya na.
Pagka sa gawing kanan na yan, papuntang Novaliches. Pagka papuntang kaliwa, papuntang Sapang Palay o Sampol. Ayun oh. May balak lang mag-perform sa stage oh.
Damitan mo ayaw.
Habang, habang ano, walang nagpe-perform siya, magse-perform. Hmm, ah? Maano, matipid yung giling ah.
Nahiya pa eh.
Boyos yun eh.
Boyish din siya.
Damitan mo ayaw. Gusto, ganyan.
Panlalaki.
Panlalaki.
Uy! Halika na, halika na. Halika na dito.
At dumating na ang order namin.
Dapat mama sinabi mo yung bawat
Ano?
Dito lang tingin mo. Dali, ibaba ko na natin.
Huwag na.
Ano papanoorin mo? Wait, wait lang. Kakain tayo kanin.
Ayun, no?
Wait lang.
In inano agad yung french fries sa kanya, oh.
Ha? Wait lang.
Lingo. Ayaw mo, gusto mo maglaro?
Lango! May natin yan.
Ano? Dali.
Ah, ito na yung ano, hipon. Hipon na may sabaw.
Kukuha yata tayo na nakakuha ng plato natin.
Ayun na, teka.
Ha?
Ay, tayo.
Oo, kasi self-service nga, mama.
Tayo yata.
Ah. Oh, hindi tayo na nga siguro pala. Ganun no pala rito. Ikaw ang kukuha ng plato mo rin.
Kain na.
Yung plato pala. Wait! Oh, hindi ganun ah. Hindi ganun.
Wala kang plato?
Wait lang. Ayusin natin kasi kumuha pa sila ng plato.
Ay, picturean na. Papicturean mo nga pa.
Hindi, tigil natin.
Bob, picturean mo nga, Bob. Sarap. Masarap ka. Hindi yan maanghang mo. Hindi maanghang.
Rice and you want rice?
Toyo lang yan.
You want rice? Asan yung plato mo, Idan?
Wala pa siya plato. Mangkuk-mangkuk ka na. Oo, wala na ka.
Ah, may mga kutsara na pala.
Oo, kumuha na ako.
Totoo lang, ang sarap. <laughs> Yan. Ano-ano ba in order namin? Mga fish fillet, calamares, sinigang na hipon, ano yan?
Pata,
Ah, ano ba yun? Lechong pata?
crispy pata, at saka,
Ah, crispy pata. Beef caldereta.
Mamaya.
mm,
Ayun.
Wait mo lang, lagyan mo na.
Sa ganun po tayo lang, ayun. Nasa, yung isa, oh. Ay, yung french fries niya, yun na lang.
mm.
Grabe naman bumakbak ng french fries sa na yun.
Hmm, ang sarap ah.
So, kakain na ho muna kami.
Kaya nga, tawag mo lang.
So, mga katods, kain po tayo.
Sarap ng chicken.
Sarap.
Crispy pata pala kay Idan eh.
<laughs> Dapat pala ang order pala ni Daddy Crispy Pata.
Minsan ho pala sa isang lugar eh. Maganda na ito, lugar namin. May malapit lang pala na kainan na masarap. Medyo pricey pero masisiyahan ka naman.
Hindi ako natuwa sa beef.
Sarap. Kumbaga yung cook nila nito magaling. Pakiabot mo nga yung cook lang.
Mm. Ay, makanin. Ay, naku, masakit daw sa ngipin kainin tong kanin, pero yung crispy pata, hindi masakit.
Ba yan?
Binabakbakan niya.
Oo. Ayun ah.
Crispy pata pala ang gusto ni Idan.
Sinabaw. Lang.
Yung kanin nila rito, parang ano?
Ayoko!
Ganyan.
Sinangag. Hindi lang parang sinangag. Sinangag nga talaga yata.
Nakalagay dun garlic rice, parang di man.
Ah, ganon. Garlic rice, garlic, garlic rice ang nakalagay daw, pero parang sinangag lang.
Sila nga yung garlic rice.
Baka pinaganda lang yung ano, pangalan.
Yung fish fillet.
Inagahan namin punta rito kasi nga, iniwasan namin maraming tao.
Wala na ba? Buto na yan, Bill.
Ngayon na ah.
Kawawa naman.
Pero palay, palayo nga, pag maraming tao dito,
Marami nag-iinuman.
maraming nagiinuman, maraming pipila sa counter.
Wala, wala na pala.
Magaling yung cook nila rito. Totoo yan.
Masarap pati mama mag-beef kaldereta.
In fairness, mas masarap pa kumain dito kaysa doon sa ibang mga kainan.
Sasalita, oh my.
Tingnan ko yung ano, sinigang na hipon nila.
Kasi sobrang nipis nung ano, nung puset.
Sinigang na hipon, okay naman. Parang ano din, lasa ng saningnangan. Ganito rin timpla ng ano eh. Sinigang na hipon sa ningnangan.
Ay, Papa.
Ata. Kaya pala baboy ah.
Iniwasan ko kumain ng hipon kasi nga yung skin allergy ko, pero samantalahin ko na to. Hindi na alam ko.
Mm, ang galing talaga. Ang sarap.
Nagustuhan ng bata yung fish fillet.
Ano ba? Kain mo na? Kain na, kain ba?
Apo namin. Gustuhan niya, oh.
Wala pa.
Ay, na talaga eh.
Samantala ang kinakain niya lagi, spaghetti lang, pero yung fish fillet, nagustuhan niya.
Si Boy Piti.
Si Boy P T.
Uy, ang galing talaga kumain. Uy,
Mukhang ikaw lang tumira sa order niya.
<laughs> Dumating na yung ilan sa mga banda, pero hindi na namin naabutin itong mga to dahil tayo, ubos na.
Na ako eh. Naghugas lang yung kamay tapos.
hugas lang siya, continue.
Papahinga lang kami, uwi na.
Nalalagyan kasi ng baso yung ketchup yung baso niya, nandidiri siya eh. Ayaw mo na?
Kaya kung pupunta ho pala kayo rito sa LOGBIS, dapat mga seven thirty para paumpisa yung band. Inagahan lang ho kasi namin kasi nga iniwasan namin talaga yung crowded na tao. Ang daming tao rito mamaya, tsak. Pag mag-uumpisa na yung banda. Ayun, nandun na yung mga ibang ano sa loob na yan.
Jess Cab Channel.